Sa buhay.
Mahal mo ba yung mama at papa mo?
Oo, siyempre si mama papa.
Ba't ka umiiyak?
Eh, siyempre magulang yung boy baby ka, eh, nakita mo wala magulang mo, siyempre iyak ka, diba?
Oo. Namimiss mo yung magulang mo.
Siyempre <laughs> makamama ko, makapapa ko.
Makamama at makapapa ka.
Oo.
Pati ako naiiyak sa'yo eh.
Hindi, hindi pa sa mga tindahan o
Ganon ka talaga pag napag-usapan yung nanay tatay mo, naiiyak ikaw?
oo. Mas maganda talaga may magulang na magpapakain sa atin. Huwag tayo mag-ano, mamarunong sa magulang.
Si nanay, mga kababayan, no? Nagbahay-bahayan na dito sa ano. Tiga saan kaya to? Ginawang bahay na yung waiting shed, no?
Oo.
Oo. Oo. Parang dito na nakatira, ano? May mga sinampay na siya eh. Ano kaya iniipon ni nanay, no? Mga plastic? Kalakal ba yan? Oy, ay may ano, hideout sa taas.
Hideout.
Ibig sabihin, matagal na si nanay nakatira dyan. Anong pwedeng ibigay kay nanay? Saging saka tubig. Bigyan natin si nanay ng saging. <clears throat> Kumain na ako eh. <clears throat> Pagbaba niya, bigyan ko ng saging tsaka tubig, mga kababayan.
Mga gamit niya nasa taas.
Yung mga gamit nasa taas. So, ibig sabihin, dito nakatira si nanay. Ay, may tubig siya. Oo. Ano na lang, saging lang, no? May tubig siya eh. O, sige, urong ka, bababa ako. Ay, ate!
Morning! Good morning! Dito ka nakatira?
Oo, bakit?
Eto, gusto mo saging? Kain ka. May hinihintay lang ako eh.
Hinihintay ka?
Oo. Okay lang? Makitambay?
Oo, upo kayo dito.
Ay, opo. Pwede makiupo? Oo. Kumain ka na? Kain ka.
Kain pa lang eh.
<coughs> Ay, kakain pa lang? Anong pagkain mo?
Bibili pa lang.
Ay, bibili ka pa lang. Ano pangalan mo, ate?
Ha?
Pangalan mo?
Marlene ako.
Margie?
Marlene!
Marlene.
Ah.
Tagal ka na dito? Dito ka? Okay lang?
Bili mo na ako ng pagkain ah. Gutom na ako.
Nagugutom ka na?
Oo.
Saan ka bibili?
7-Eleven.
Ah, saan? 7-Eleven? Malayo. Kainin mo muna yan.
Ah.
Dito ka, dito ka.
Ha?
Dito ka. Oh.
Ay, dito gusto ko eh. Pasensya ka na.
Okay lang?
Oo.
Taga saan si Marlene, Nanay Marlene?
Ano? Ano yan?
Wala, ano, cellphone.
Ah, sige.
Mm.
<laughs> Ano, microphone?
Bakit?
<laughs> Akala ko mic.
Hindi, cellphone.
Cellphone.
Taga saan ka?
Dito nga, eh, kami nun na. Banban ako kami.
Sana pamilya mo.
Ha?
Pamilya mo.
Dito rin, oo.
Parang dito ka na nakatira.
Oo nga, dito nga.
Sarap yan. Nilaga ko kanina, matamis. Urong ko saglit ha, kasi hindi ko nakita yung hinihintay ko. Ilang taon ka na, Ate Marlene?
Ha?
Ilang taon ka na?
Kwenta.
Ha?
Kwenta.
30? Dito ka nakatira?
Hindi, ano lang, sampol lang.
Ha?
Sampol.
Sampol? Sampol? Dito nakatira? Ilang araw ka na dito nakatira?
Ha?
Parang nakita mo mga gamit mo nasa taas.
Oo nga, hindi ako nilalagay ko, oo.
Dito ka natutulog. Paggabi dito.
Oo.
Matagal ka na natulog dito? May tubig ka? May tubig ako.
Nga, meron na eh.
Ah, meron. Di ba matamis yung saging?
Nilagay mo na lang yan, Oo.
Tubig? Bakit? Hindi, sa'yo yan eh.
Wala, ano. Hindi ko, talagang mabentahan eh.
Wala kang mapagbentahan. Gusto mo ibenta? Bilhin ko. Hindi, para may iinumin ka. Bigyan na lang kita ng pera mo.
Magkano?
Magkano ba gusto mo?
Mga 1,000.
1,000.
<laughs>
Ano ba gagawin mo sa 1,000?
Siyempre pagkain ko.
Oh. Bakit dito ka nakatira?
Kasi nga, ano, hindi ako makaisa sa malaking bahay, eh.
Sa?
Hindi pa ako nakuha ng daddy ko.
Asan ba yung daddy mo?
Nasa ano, nasa trabaho.
Oh.
Trabaho ng 7-Eleven siya.
Nagtatrabaho yung daddy mo sa 7-Eleven?
Oo. Parang ko.
Na, mama mo?
Ha?
Mama mo?
Nandiyan din, sa 7-Eleven, oo.
7-Eleven. May anak ikaw?
Trabaho sila. Ha?
May anak ikaw?
Malalaki na.
Malalaki na? Ilan?
Mga kaedad mo.
Ay, ganon. Eh, bakit nandito ka? Dapat kasama mo yung mga anak mo.
Kanya-kanya ang buhay.
Kanya-kanya na? Ay, ganon ba yun? Pag malalaki na yung anak, magkanya-kanya na?
Wala kasing datong ano, papakain sa anak.
Ah, kahit na, eh, wala kang datong. Kung sila may datong,
Di away kami, oo.
ba't kayo nag-aaway?
Eh, siyempre, hingian mo, ayaw ka naman bigyan, oh. 'Di ba sabi, asa lang ako, oh, 'di naghiwalay na, oo.
Ah, kaya di, asa ka lang. Kaya dito ka na lang.
Naghiwalay na kami.
Ano apelyido mo?
Ha?
Apelyido mo?
Apelyido ko ay Smith.
Ha?
Smith po.
Smith?
Oo.
Paano naging Smith?
Amerikano. <laughs> Oo.
Amerikano tatay mo? Hindi nga.
Oo nga, Smith nga. Amerikano tatay ko kasi nga ano, lahi nilang Amerikano.
Oh, Amerikano? Ay, ang mama mo, Pilipina.
Oo, yan.
Ah, pero saan ang barangay nyo talaga?
Hmm?
Barangay mo?
Oo, ang lapit-lapit
Dito lang. Ang lapit-lapit lang pala, ba't dito ka natutulog?
oo. Wala nga bahay.
Makulit ako, no?
Wala nga po bahay kasi ka-first ko pa lang dito kasi nga ano, wala pa akong kaibigan na bibigyan ako ng bahay.
Gusto mo sumama sa amin? May bahay kami. Doon ka na lang tumira sa amin.
Puro lalaki kayo, eh.
Hindi ah, may kasama kaming babae doon.
Ah.
May kasama kaming babae doon.
Dami kasamang babae, magbigay ka muna ng babae dito.
Yung babae nasa bahay kasi yung isa nagwawalis, yung isa nagsasaing, yung isa naglalaba.
Oo. Oo.
Kaya yung mga babae nasa bahay lang. Kagaya mo, ikaw, nagwawalis ka, di ba? Kasi trabaho ng babae, walis, laba, karamihan. Tapos yung mga lalaki, naghahanap buhay, umaalis, tapos uuwi. Ikaw, ano trabaho na asawa mo?
7-Eleven nga.
Ah, 7-Eleven.
Oo.
Makulit ako, no? Kanina, daddy mo kasi nandun 7-Eleven.
So ano yung pangalan mo ulit?
Marlene ako.
Marilyn Smith.
Oo.
Ilan taon ka na?
Ano, 30 nga eh, 35 ako.
35 ka pa lang?
Oo.
Bata pa.
Bata pa ako.
Ilan ang anak mo?
Ano, 10 siguro.
10 siguro.
<laughs> Ah, marami.
Marami pala. Ilan ang asawa mo?
Ha?
Asawa, ilan?
Ano, isa lang. Isa si papa lang.
Isa lang? 7. Kain ka pa para matamis yan.
Papa lang ang ano, oo, si papa lang ang ano, yung asawa ko.
Sayang, ubusin mo. Ayaw mo sumama sa amin?
Oo, oo.
Si Papa lang asawa mo. Eh si Daddy, yung Daddy,
Ha? Ay, isa lang yun, ah.
asawa mo rin.
Oo.
Ah, Papa, iba yung, kala ko iba yung Papa, iba yung Daddy.
<laughs> Ah.
Oo nga, no?
Nakaka-collapse oh, Kaka-collapse.
Ha?
Ba't kayo wala kang saging?
Meron, kumain na kami. Kain ka lang.
Kumain na ba kayo? Ang layo ng pinuntahan niyo yata, eh, saan kayo galing?
Galing kami ng ano, Makati.
Makati, Makatingin.
<laughs> Makati.
<laughs> Ah, saan nga yun?
Makati City, sa Manila.
<laughs> Guadalupe, ano, Santa Ana. Oo, Makati, oo, yun.
Oo, malapit to. Galing ka ng Santa Ana?
Oo, sa ano, malapit kami nakatira dun, eh.
Gaano ang katagal doon?
Ano, sa ano kami, kay Arellano University.
Arellano University, doon ka nag-aral?
Oo, oo, oo.
Ah, ba't ka nandito?
Hindi, ano, niligaw nga ng driver.
Ah, dinala ka lang ng driver dito.
Oo, dapat ikulong yun, eh.
Oo.
Kasi nga ano, hahanapin ako ng mga magulang ko.
So, gusto, hahanapin ka ng... Ano pa pangalan ng magulang mo?
Si ano, si Concepcion Smith.
Concepcion Smith.
Opo.
Tatay mo yon?
Nanay yun.
Nanay Concepcion Smith.
Oo, Antonio Bayani.
Tatay mo?
Ang tatay ko.
Oo.
Oh, yun ang
Mga kapatid mo, anong pangalan?
si Gloria and Merly and ano, Paz and Betcha and Nora and Mercy.
So, hindi alam ng...
9 kami.
Sabi mo, hinahanap ka ng magulang mo. Ibig sabihin, hindi nila alam na nandito ka.
Oo nga.
O, so, kausapin mo yung magulang mo.
Siyempre hinahanap yun.
Sabihin mo, sunduin ka nila dito. O, dali. Nay, nandito ako sa... Sabihin mo kung anong lugar to para sunduin ka nila dito.
Wala nga pera yung 5 eh.
Hindi, pag napanood.
Ay, 9, <laughs> 9 ang pamasahe.
O, bibigyan natin ng pamasahe.
<laughs> Hindi nga, wala nga siya pera doon sa ano, doon sa property na ng bahay.
Loko pala.
Oh.
Pupuntahan natin.
Ay, magbabiyahe tayo.
Gusto mo sumama?
Ah.
Biyahe tayo? Puntahan natin yung nanay mo?
Pwede rin. Baka hindi na tayo magbiyahe. <laughs> Hindi, pabalik.
Biyahe tayo para mahanap.
<laughs> Mamasyal.
Ah, pabalik. Ah, gusto mo bumalik pa dito?
<laughs> Hindi, mamamasyal lang tayo. Di ba? Magre-resort tayo.
Oo.
<laughs> Ah, <laughs> Na. Ano, kumain na kayo?
Opo.
Saan? Daya niyo. Ang naka-Jollibee na kayo, gano'n?
Oo.
Naka-Jollibee na ba kayo?
<laughs> Mamaya pagkatapos.
Ha? Oh. <laughs> Ay, sana mga may pera kayo.
Oo.
<laughs> Bigyan, punta tayo doon sa Jollibee, libre.
Oh, sige.
Libre niyo ako.
Mamaya bigyan kita ng pera para makakain ka Jollibee. No?
Ah, sige.
Ubusin mo muna yung saging mo.
Eh, kala ko sasama niyo tapos ano.
O sige, sasama ka namin. Pero kailangan kausapin.
Hindi, joke lang. Joke lang kasi wala kang ano, babae ka kasama eh.
Kaya nga eh, no?
Oo.
Hayaan mo.
Next time na lang.
Bakit? Ah, next time na lang. Takot ka ba pagka puro lalaki?
Ah. Siyempre, baka ma-rape ako.
Uy, hindi naman.
Oo, baka maligaw pa ako, iwan pa ako sa ano, lansangan, oh.
Hindi kita iwan. Bakit may nang iwan na ba sa'yo?
Oh, di ba? Oo, eh, kaibigan ng ano, nagsusyota ng ano, ng pinsan ko. Eh, ng ganyan, ganyan, no, may X, I, X niyo. Tapos yan, ano, iniwan kami.
Oh, ay, iniwan.
Isang hakbang na eh, minsan kami.
Oo. Kaya ka pala na po.
Oo. Pero kasama yung mga kapatid ko nandun sa loob, oo.
Yun mga kababayan, no? Ayon kay ate, nakukuha ko yung kwento. Nakasakay siya ng sasakyan tapos ibinaba na lang siya ng driver dito kaya siya nakarating dito. Kalimitan mga kababayan, ganun ang nangyayari kasi pagka mga ganitong tao, sasakay na lang sa ano, pampasahero. Siyempre hindi alam ng driver tsaka ano, konduktor. Tapos pag na-notify na nila na ganito pala, ibababa nila kung saan-saan kaya ganito.
Bakit daw kayo pumunta dito?
Hmm?
Bawal ako dito?
Hindi naman.
Very safe. <laughs>
Nakita lang kita ate.
Ah, akala ko bawal eh.
Nakita kaya sabi ko, bigyan ko nga si ate ng saging kasi matamis.
<laughs>
Kasi ganyan lagi pagkain ko.
Oo.
Oo.
Ay, puro saging lang.
Oo, kasi maganda sa katawan yung saging.
Malaga. <laughs>
Marunong ka naman sa pera.
Oo, marunong. Bakit hindi?
Oo.
Pero,
Bibigyan kita pera tapos babalikan kita dito. Sasama ka na sa bahay pag may kasama kaming babae.
oo, siyempre.
Oo. Saan na yung pera ko? Ha? Taga dito lang daw siya eh. Pero saan ang province mo na eh?
Ah, Leyte.
Taga Leyte ka. Pero na magulang mo, saan nasaan?
Bicolana yun.
Bicolana? Matagal na kayo hindi nagkita ng mama mo?
Oo, matagal na.
Gusto mong makita mama mo?
Ha?
Gusto mo sila makita?
Siyempre.
Oo. O, kausapin mo sila, baka mapanood nila yung video na to.
Ah, may video ba? Sa ano to, TV?
Oo. Ayan oh. Oo, sa TV.
Channel ano?
Ha?
Channel ano?
Channel 8.
Oy, 8 na ang channel natin.
Oo. Oy, naging 8 na. Iba na ngayon. O, kaya mapapanood tayo sa Channel 8.
Ah, pwede rin yun, oo.
Kausapin mo yung mama mo.
Kung bukas ang TV, kung bukas ang TV natin.
Ha? Oo, bubuksan nila yan. O, sige.
<laughs>
Kausapin mo mama mo para mapanood ka nila.
Ay, <laughs> andito po kami sa ano, sa Camiling. Ano, kaso lang, may taong ano, maloko, ano, initeran kami at nilagay kami dito sa ano, sa Camiling na ano, na Bamban. Kasi nga po ano, nasa loob lang daw tayo sa bahay. Eh, gusto nila, magtrabaho daw tayo na at saka ma-project ng mga ano, talento ng ano, pang-school.
Sabihin mo sa nanay mo, sunduin ka nila dito.
Sunduin niyo po ako dito sa Bamban para ano, kakainin ako saka kung may bahay diyan, yan, pwede na rin ako ano, bigyan mo ako ng isang kwarto man lang.
Oo.
<laughs> Ah?
Tatay mo, kausapin mo rin tatay mo.
Si ano, Papa Antonio. Papa Antonio, ano, mahal ko kayo ni Mama Nova. Kasi ano, mahal na mahal siyempre, gusto mo makasama yung mahal mo sa buhay.
Mahal mo ba yung mama at papa mo?
Oo, siyempre si Mama Nova.
Ba't ka umiiyak?
Eh, siyempre magulang newborn baby ka eh, nakita mo wala magulang mo, siyempre iyak ka. O, di ba?
Oo. Namimiss mo yung magulang mo.
Siyempre, mahal na mahal mama ko, mga papa.
Makamama at makapapa ka.
Oo.
Kaya naiiyak ka.
Siyempre, ano, ang gitna mo, wala sila. O, siyempre.
Oo.
Tsaka kapatid, oo.
Oh, mga kapatid. Naalala mo pamilya mo.
Ah, oo.
Kaya ka naiyak.
Kaya mag-isa sa buhay kasi sa bahay lang ako natitira, tumitira, gano'n.
Mm.
Diyan sa medicine ng ano, mga gate pass na ano.
Pati ako naiiyak sa'yo eh.
Hindi, ang gate pass sa mga tindahan, oo.
Ganon ka talaga pag napag-usapan yung nanay tatay mo, naiiyak ikaw?
Oo, mas maganda talaga may magulang na magpapakain sa atin. Huwag tayong mag-ano, marunong sa magulang. Hayaan mo sila magpakain sa atin.
Mm.
Oo, kasi mahal tayo ng magulang natin.
Mahal na mahal ka ba ng magulang mo?
Oo, siyempre.
Bakit ka umalis kasi dun sa kanila?
<laughs> Hindi, di ba sabi ko, yung kumuha sa atin, yung ano, driver, ng ano, jeepney driver.
Oo, binaba ka na lang dito.
Oo. Oo.
Ano pangalan mo ulit eh? Sorry.
Kaso lang pumunta ako sa pinsan ko, kapatid ko, papuntang pa, anong Pacheco, doon sa ano, papuntang
Ano pangalan mo ulit eh?
Batangas, oo.
Ayan, mga kababayan, no? Si ate, nakausap ko dito nung
Paabot nga po yan, ano. Yan.
pinag-uusapan yung magulang niya, umiyak siya. Ibang-iba daw pagka may magulang na nag-aalaga. Kahit ganito yung sitwasyon, alam na alam niya yung pagmamahal ng magulang, no?
Siyempre, asawa. Ang asawa, dyan lang yan, sa tabi-tabi.
Oo, pero ang magulang,
Oo. Magulang, hindi mo mapapalitan yan kasi nasa sinapupunan yan ng ano, ng baby natin. Pagka, ano, opal ng baby.
oo, galing ni ate, mabait, no?
Oo. <laughs>
Umiyak. <laughs> Hayaan mo, wag ka na umiyak. Mahal na mahal ka ng mga magulang mo.
Hindi, iyak ako kasi natutuwa ako sa istorya ng ano, <laughs> istorya nila napapanood ko.
Oo, istorya ng buhay mo.
Ah.
Oo.
<chuckles>
Huwag kang mag-alala pag napanood nila to, malay mo.
Ah. <coughs>
Matunton, magkasama-sama ulit kayo ng mga magulang mo, no? Huwag ka lang mawala ng pag-asa, no? Habang may buhay, may pag-asa tayo, no?
Tsaka inaway nga ako ng jeepney driver, eh, pinapaalis ako na ano, yung pasimpleng ano, ano lang, salita lang.
Mm-mm.
Oo. Eh, gagamitin namin yan, ba't na ano, diyan ka mag-standby sabi.
Pinapaalis ka nila dito?
Oo. Sabi.
Basta hintayin mo lang kami dito, babalikan kita, ha?
Oo.
O, sige, bibigyan kita ng pera mo para may pangkain ka.
Oo.
Okay? Marunong ka ba sa pera? Magkano to?
Mura naman, 100 lang.
Oh, 100. O, di dagdagan natin.
Di ba 500?
Ha? Gusto mo 500? Wala akong tag 500 eh.
<laughs>
Oh, ilan na yan?
Ayun pa, 100, oh.
Oh, ayan, ilan na?
Oh, 300. Ayun pa, oh. Ano nga kasi po.
Oh, ilan na? Ilan na?
Ayan siya.
Oh.
Ayan. Ay, ano to, magkano to?
Okay. 200.
200 talaga to?
200 yan. Alam mo yan? Gusto mo palitan ko ng tag 100?
Oh, 200. Hindi, tama na yan.
Ah, tama na.
<laughs> Ah, 1,000.
O, dagdagan natin. Ha?
Ah, 1,000.
Ayan, bilangin mo. Ilan na yan?
Ala, ano lang to? 6 lang to.
Oh, 7.
650 lang.
Oh, 7.
7.
Ilan na? Bilangin mo.
Oh, kulang pa.
Hindi, bilangin mo. Ilan na yan?
650.
Hindi.
Eh, ano, 8. 7, ano, 8 na na yan ngayon.
Ha?
8.
8. So, ilan pa kulang?
Ah, ano, dalawa.
Dalawa para?
Ah, 1,000.
Para 1,000. O, ayan. Teka lang, anong gagawin mo sa 1,000? Ba't ang dami naman?
Siyempre Jollibee saka ano, McDo, oh.
O, pero wag kang aalis dito.
Saka 7-Eleven, oh.
Ang dami naman. May Jollibee na, may McDo pa.
Oo. Oo, ay talagang maano.
Tapos may 7-Eleven pa. O, itago mo yung pera.
Oo. <laughs> Ibig sabihin, <laughs> kaya pasok ko dito.
<laughs> Ha?
<laughs> Ay, babayaran.
Wala, sa'yo yan.
<laughs> Hindi ito, babayaran.
Oh. Ay, wala kang babayaran dito.
Ah, hindi ano, ito pambayad ng pang-alis ng ano, ah, pang-alis ko dito.
Ha? Para sa'yo yan, pangkain mo yan. Ha?
Pwede rin ko hindi talaga 'to, oh, salamat.
Pangkain mo yan. Oo.
Oh, para pera.
Yung mga kababayan, pakishare po yung live ay video ito para sa ganun makita si ate ng kanyang mga kamag-anak.
Salamat.
Oo.
Ah, pasensya na kayo wala talaga akong datong.
Wala kang datong.
Oo.
Ngayon meron na.
Oo, buti may ano, may Jesus Christ and Miracle na pakain sa akin, 'di ba?
Opo. Opo. Tama ka, ate.
<laughs> Oo.
Tama ka. Ayan. Manalangin ka lang parate, ano?
Ah. Yung artista natin, doon ang artista 'di ba, doon?
Mm.
Oh, 'di punta na kayo doon, kumain na kayo.
No, sige.
Oh, 'di ba?
Kain ka na rin, ha?
Oo, siyempre.
Gusto mo pa ng saging?
Hindi, tama na 'to, oo.
Tama na. Inom ka water.
Opo, tayo ano, eh, parang nawasa yung water natin.
Pang naagaling nawasa yan?
Oo, panghugas ng kamay na lang yan saka sa mukha.
Gusto mo bigyan kita mineral? Kuhaan mo nga ako doon, yung isang bote. Yung hindi bukas, hindi, nandun sa bag ko. Mineral yon. Huwag kang aalis dito, babalikan kita, ha? Okay. Yan. Eto. O, inumin mo, hindi yan nawasa, ha? Salamat.
Salamat po.
Anong masasabi mo, nakatanggap ka ng blessing, nakatanggap ka ng datong sa araw na to?
Siyempre ano, masuwerte ako para merong na magbibigay aliw sa aking mga ano, pinaghirapan. <laughs> Oo.
Pinaghirapan. May inaasahan ka ba? Inaasahan mo bang makakatanggap ka ng datong sa araw na to?
Hindi, ah.
Hindi. Kaya blessing talaga galing kay God, no?
Biglaan, mm.
Biglaan.
Kasi masipag ako, nagwawalis ako dito.
Basta hindi lang tayo gagawa ng masama, may blessing at mayroon darating talaga, no? So ate, God bless you. Sana makita ka ng mga kamag-anak mo, no? Para masundo ka nila.
Saka ano, 'pag gusto niyo ako nan siguro sa pinggan, pwede ako. Malinis, pwede. Naman.
Ano, mathematics na ano.
So ayan mga kababayan, baka may makakilala kay ate, mag-message lang po kayo sa amin, sa mga kamag-anak ni ate para ma-rescue siya ng kanyang mga kamag-anak. At syempre mga kababayan, i-share nyo rin po ang video ito nang sa ganon, mas makatulong pa tayo sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga kababayan natin naghahanap ng kani-kanilang pamilya, mga kamag-anak nila nawawala, naliligaw, para makatulong tayo. Isang share lang natin mga kababayan, malaking bagay na po yan. At syempre, bago tuluyan matapos ang video ito, shoutout ko muna ang Team Rise Above. Ayan, sa pangunguna po yan ni Tita Hani S. Maraming maraming salamat po mga kababayan. Shoutout po sa lugar na ito.
Ano pamagat ng ano, ng television network mo?
Ha? Channel 8.
Hindi, pamagat niyo.
Ha?
Check out.
Homeless sa waiting shed.
<laughs> I will be safe.
Oo, hanapin mo ha.
Ah, ah, very good.
Panoorin mo. O, di ba? Sige ate, bye-bye. Very good.
<laughs>
Inom ka water mo. Oo. Okay.
Salamat dito.
Salamat.
Apo.
Oo. Ako si Frankie.
Si Marlene Smith.
Marlene. Ano apelyido mo ulit?
Smith po.
Si Nanay Marlene Smith. Saan ang province?
Leyte po.
Taga Leyte. Pangalan ng nanay?
Concepcion Smith.
Concepcion Smith. Pangalan ng tatay?
Antonio Bayani.
Pangalan ng kapatid?
Gloria Smith and Betcha, Mary, and Makmak.
Okay. Ilang taon na si Nanay Marlene?
<laughs> Ah?
Ilang taon na?
Sige, ano, 50 anyos na ako.
O, anong talent mo?
Siguro, kanta.
Kanta. Sige, bigyan mo nga kami ng isang kanta.
Ano na, bahay kubo na lang. <laughs>
Sayaw. Marunong ka sumayaw.
Ah?
Sayaw.
Ay, kembot lang yun. Kembot mo, ikembot mo, ikembot mo.
Kembot mo, bot mo, ikembot mo. <laughs> Yan lang. Happy talaga si ate, masayahin.
<laughs> Okay, salamat.
Bye-bye. God bless. Okay.
Ay, kumain ka na. Baka hindi ka na.
Opo. Huwag kang mag-alala sa akin. Ikaw din kain ka na, ha?
Magugutom ka yan. Oo, salamat.
Babalikan kita dyan.
Salamat.